Mommy DIONISIA isiniwalat ang pagnanasa ni JINKEE sa kayamanan ni MANNY Pacquiao. Isang mainit na rebelasyon ang ibinahagi ni Mommy DIONISIA tungkol sa asawa ng kanyang anak na si MANNY Pacquiao. Sa isang panayam, isiniwalat ni Mommy D na noon pa man ay napapansin na niya ang sobrang pagkahumaling ni JINKEE sa kayamanan ni Manny. Aniya, hindi raw maitatanggi na maganda ang buhay na natamo ni JINKEE mula nang mapangasawa ang boxing legend. Ngunit ayon kay Mommy D, tila mas umikot na ang mundo ni JINKEE sa luho at mamahaling gamit. Hindi rin umano ito bukas sa pakikisalamuha sa simpleng buhay ng pamilya Pacquiao sa GenSan. Dagdag pa niya, ilang beses na niyang pinayuhan si Manny na pag-isipang mabuti ang pamumuhay nilang mag-asawa. Bagamat wala siyang intensyong sirain ang relasyon ng mag-asawa, nais lamang niyang mailabas ang kanyang saloobin. Sinabi rin ni Mommy D na mahal niya si JINKEE bilang manugang, ngunit hindi niya kayang manahimik sa harap ng katotohanan. Sa huli, umaasa siyang muling mas babalikan ng mag-asawa ang tunay na kahulugan ng pamilya at kabab ang loob.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.